Pareho naman umalis ang magulang natin, di ba? Para lang naman tayo naghahanap ng yakap na wala sa buhay natin. Si Mami pala to. Hello, Mami?
Hello, kamusta kayo dyan?
Okay lang naman po.
Baka next week pa ako makauwi ha, kasi may inaasikaso pa akong client dito sa ibang bansa. Nga pala, nakausap ko si Yaya si Mang. Nagsabi siya sa akin na uuwi muna siya ng probinsya kasi may sakit yung asawa niya. Pero nagsabi siya, nakausap niya na raw yung anak niya na si Cyrene. Siya munang maiiwan dyan para makasama mo, para tumingin-tingin din sa'yo. So kayo muna ang bahala dyan. Nakausap ko na rin yung Tito Elmer mo. Nabisi-bisitahin kayo dyan, umalalay para tingnan-tingnan kayo dyan. Mag-iingat kayo dyan, ha?
Okay po, Mami. Ingat din po kayo dyan.
Okay, thank you.
Ay, nandito ka pala, Gabi. Pwede ba ako magwalis saglit?
Sige. Alam mo, kahit nandito ka lagi, hindi pa rin kita kilala.
Eh kasi po ako lang po yung naglilinis dito. Hindi po ako kasali sa usapan ng may-ari.
Pareho naman umalis ang magulang natin, di ba? Para lang naman tayo naghahanap ng yakap na wala sa buhay natin. Ano yung naaamoy ko ngayon? Ang bango ah! Nagluluto ka, Cyrene?
Oo.
O sige, ito na siguro yung pinakamabangong pagkain na naamoy ko. Oy, Cyrene, anong ginagawa mo?
Naghahanda na ako kasi kakain na tayo.
Wow, ang galing nga. Ninasikaso mo talaga ako.
Kasi wala yung nanay ko na yaya mo, pati yung mami mo. Pero meron naman tayo sa isa't isa.
Alam mo ba, ngayon lang ako nagising ng parang mayroong totoong tahanan? Cyrene, may tanong ako.
Ano yun, Gabi?
Pipili mo ba ang bahay na ganito? Malaki, pero malamig at mag-isa?
Pipiliin ko yung mayakap kahit walang gatas. Basta mayakap, busog na ako.
Pwede ba minsan yakapin mo rin ako? O Cyrene, tara laro tayo sa cellphone ko.
Wala naman ako cellphone eh.
Siyempre, papermin kita.
Salamat, Gabi, ah, hindi mo ako tinuring na tagalinis lang.
Hindi, parang kapatid na kita. Sa puso ko, may lugar ka na.